At yun, at yun na nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Nagbabalik na naman po yung Marites na duckgirl nyo. At yun nga, kasi nga Marites ka, kaya hindi talaga tayo magpapahuli at mag-update talaga tayo kasi nga everyday may latest nga tayo. <laughs> At yun nga mga kabebe, ah, kahapon nga ay nag-update ulit tayo sa mga alagang itik natin na ah, hanggang sa day one, hanggang sa naging one month at naging two months ay patuloy pa din po kayong nagsusuporta sa akin. At yun nga, kasi Marites ka, salamat po. Thank you so much po mga kabebe, kasi nga ay na-appreciate nyo po yung mga paghihirap ko, <laughs> charot. At yun nga mga kabebe, kasi nga andito tayo sa area kung saan po yung mga alagang itik natin na nangingitlog. At yun nga, ah, mga ika three days na po ngayon, simula po nang uh, lumipat tayo, at sa last videos ko po ay uh, ang itlog po ng itik natin ay isang tray na lang. So ngayon na uh, apat na araw na po simula po nung na stress po tayo, ay yun nga, Mang! <laughs> Yung mama ko dumating, marites din katulad ko. Kaya andun yung mama ko, andun. <laughs> Kaya sabi niya sa akin, pupunta daw siya dito. Ito talagang mother ko, charot. At yun nga, sana ba tayo napadpad, <laughs> charot. At yun nga, uh, kahapon nga, uh, nag-update nga tayo tungkol sa mga alagang itik natin na two months kasi nga doon sa area din doon ay walang patubig. So medyo uh, uh, distansya konti, mga ilang pulgada lang, charot. Yung mga uh, ilang kanto lang naman yung pagitan ng mga alagang itik kung nangingitlog, tas yung mga duckling ko po. At yun nga, dito nga na area ay bagong-bago po ito mga kabebe, kasi nga bagong ani po to. So bagong ani, marami pong makakain po yung mga alagang itik natin. At yun nga, uh, yung mga itik nga natin na nangingitlog ay hindi na po siya nangingitlog. <laughs> Yun nga, uh, kasi nga mga kabebe, ilang araw na din po na uh, tayo dito sa bagong area. Pero pagdating natin dito na area ay wala pa ako masyadong mapaglagyan sa kanila, kundi ay linagay ko lang muna sila temporarily doon sa may kanal. Tas uh, pinapakain ko lang po ng uh, pakunting-konting feeds hanggang sa hinihintay ko po dito na area na maani po to. At yun nga, ito nga araw na to ay naani nga dito na area, kaya ay yung alagang itik natin agad-agad na inilagay natin dito. At yun nga, ah, ito po mga alagang itik natin mga kabebe, sa hindi po po nakakapanood po ng videos ko. Yun nga ay yung alagang itik natin na nangingitlog ay hindi pa po lahat sila nangingitlog. Kasi ay ito yung unang pangingitlog po nila. Pag dumalaga po yung mga itik natin, hindi po yan sabay-sabay nangingitlog.
At yun nga ang klaklaruhin ko po sa mga hindi pa po nakakapanood ng video, tas mapanood mo ito, may mga video tayo dyan ma'am, sir, para naman ay hindi kayo magtaka. Ah, at yun nga, ah, sa last mga mga videos ko, na, sabi ko nga na itong mga alagang itik natin ay sobrang na-stress po talaga. Sobrang stress kasi nga po ay noong mga nakarang linggo, maliban sa sobrang stress na nila sa area, ay naglindol din po yun ng tatlo, tatlong araw. Pagkatapos ng tatlong araw na yun, nasunod-sunod na na-stress po yung mga alagang itik natin, automatic pong bumaba talaga yung production ng uh, itlog po ng mga alagang itik natin. Bumaba po talaga siya. Hanggang sa mga ilang araw ay inilipat din po natin yung mga alagang itik natin sa bagong area. Isinakay po natin sila sa bunggo at yun nga mga uh, isang oras din mahigit din po yung biyahe. At yun nga, hindi pa nga sila nakaka-recover sa uh, araw na sobrang stress nila, tas nadagdagan na naman po. At yun nga, pagdating na pagdating nga dito sa area, kinabukasan ay Uh, kinabukasan nun, yung itlog po ng itik natin ay naging walong piraso na lang po. Sa thirteen na tray nga naging one, hanggang sa naging isang tray na siya, hanggang sa naging walong piraso na siya, hanggang sa naging lima, hanggang sa naging tatlo, hanggang kanina naging <laughs> tatlo pa din po yung mga itlog po ng mga alagang itik natin. At yun nga, uh, kasi nga itong mga alagang itik natin mga kabebe, ay medyo matagal-tagal na din po sila nangingitlog. At yun nga, yung mga babae po natin ay uh, pumayat po talaga yung mga babae natin. Kaya ay hindi talaga natin maiiwasan na yung mga similya nila ay hihina talaga. Lalo na pag ganitong uh, paraan po ng pag-aalaga po, yung gala lang po yung mga alagang itik natin, ay kailangan din po natin silang uh, yung papahingain ba, yung pahingain muna, charot. At yun nga, kailangan po talaga mga kabebe na sa area talaga na paglalagyan po natin ay marami po talagang pagkain, tas may patubig. Kasi nga sa nakikita ko po sa itlog ng mga alagang itik ko po, nakikita ko pa talaga na sobrang nipis po talaga mga kabebe. Mahalata mo talaga na kulang po sila ng kain. At yun din po yung isang dahilan din po na hindi makabobo, hindi makarami yung mga alagang itik natin ng similya pag ganitong uh, pahirapan po tayo ng patuka. Lalo na pag ganitong free range lang po natin nilalagay po yung mga alagang itik natin. At yun din yung uh, mga disadvantage din po mga kabebe pag mag-aalaga ka po ng mga itik pag ganitong uh, uh, paraan po yung gusto mong gawin, ito din po yung worst disadvantage po. Pag ganito kasi mga kabebe, pag dito din sila sa area, pag nangyari, boom na boom din po yung mga itlog nila. Ang maganda lang dun is wala kang gagastusin. Hindi katulad pag pinultry mo na uh, makakagasto ka, tas labas ka ng pera para mangitlog sila. Samantalang pag ganitong gala lang po yung mga alagang itik natin, ay yun nga, sobrang nakakatipid nga po tayo. Yun nga mga kabebe, sa area din po natin ay nagbabase lang din po tayo sa uh, kung ano lang din po yung makain nila dito na area. Yun din po yung mga disadvantage po ng uh, ganitong klase po ng pag-aalaga ng itik. Kasi nga ay kung ano lang talaga yung meron dito, tas walang ibang gagamitin mo dito sa mundo ng itik mga kabebe, lalo na pag ganitong free range yung gusto mo. Ang gagamitin mo talaga dito ay ito po talaga. Diskarte po talaga yung pwede natin gamitin sa paraan na ganito. Kaya pag may balak kang na magnegosyo po o pumasok dito sa mundo ng duck farming, dapat pag-isipan mong mabuti. Hindi yung uh, nakikita mo na medyo okay yung income ay gusto mo ding pasukin. Dapat ay aralin mo pa din po kung paano nga po yung mga tamang diskarte para makakatipid po tayo at masasabi natin na itong business na ito ay maganda po talaga pag madiskarte lang po tayo. Kasi nga dito mga kabebe, lalo na pag dito sa Bukidnon, sobrang dami po ng mangiitik dito. Yun nga yung uh, isang kwan din, yung mahirap kasi nga ay nag-aagawan tayo sa area kung saan yung ani, kung sino yung mauna doon. Ayun, pwede tayo doon magsiksikan parang uh, sardinas. Yun yung uh, mahirap din dito sa area namin dito sa Bukidnon kasi nga ay kaliwat kanan nga po yung mangiitik dito. Kasi nga ay dito nga sa amin, eh, nabago na po yung henerasyon. Yung kung dati is yung maraming palay dyan, gapas, yung garab lang ba, tao lang yung gumagawa, ani, tao lang din yung gumagawa. So ang nangyari ngayon, may mga bagong mga teknolohiya, ginagamitan na ng harvester, ginagamitin na ng rotor, imbis tartol, imbis gapasin, hindi na gapasin, kundi harvester na yung gagawa. Kaya yung mga tao na yung trabaho nila dati ay magsasaka, so ngayon po, kasi nga diskarte na talaga yung labanan, kaya nakita din po siguro nila na ito nga sa mundo po ng duck farming, kung alam mo lang po yung tamang diskarte ay uh, mabubuhay po talaga tayo. Masasabi po talaga natin, malaki po talaga yung mapipira natin dito po sa duck farming. Hindi po natin yun makakaila, lalo na po ay malawak po yung area. Tas yun nga eh, wala naman tayong kalupain, kundi sa kuko lang <laughs> naman po tayo nagbabase ng kalupaan, kuko at sa paa. So yung ditong area, marami naman pong mayayaman, ang lawak-lawak ng kalupain, kaya sa kanila tayo magdidiskarte. Doon sa kanilang area tayo magdidiskarte. Yun yung maganda sa mundo ng duck farming pag ganitong Gala po yung paraan po ng pag-aalaga natin. At yun nga, yun nga yung mga kuha natin ngayon mga kabebe, yung mga itik nga natin ay hindi na nangingitlog kundi ay may tatlong piraso lang po yung itlog nating araw na to. Kaya nga sa pag-analyze ko po dito sa mga alagang itik ko, maybe mga two weeks siguro bago ito sila makasimula or bago sila mangitlog. Kasi nga naiintindihan ko yung uh, stage na ganun, lalo na pag uh, street yung pangingitlog nila. Itong mga dumalaga mga kabebe ay pag uh, sa poultry natin ito ilagay, siyempre tuloy-tuloy tuloy-tuloy talaga yung egg production nila kasi nga ay patuloy yung kain nila, walang putol, hindi masyadong nai-stress, hindi katulad ng pastol lang po na bumabase lang po tayo sa area. Tas yun nga, pag wala nang makain dito na area, ay lilipat na naman natin sila sa kabilang area. Yun yung mga disadvantage sa pag-aalaga ng uh, ganitong pastol po yung itik. Pero overall po, ito po talagang uh, duck farming po talaga. Pag alam mo talaga yung uh, sikreto at timpla, diskarte po, ay tipid na tipid po talaga tayo. At yun nga, uh, ito nga yung bagong area natin mga kabebe. Ngayong araw nga po ay zero zero tayo. Hindi natin maibibenta yung tatlong itlog, kundi ay kakainin natin yon. At yun nga, uh, yun lang muna yung imamarites natin ngayon kasi nga busy-busy yung duck girl nyo. Kasi nga ay kulang ako ngayon sa tao mga kabebe. Wala akong tao ngayon kasi yung tagabantay ko dito sa malalaking, sa nangingitlog ko pong itik na hindi na po nangingitlog ay nag-run away. Iniwan na naman ako. Tas yun nga, may dalawang tao ako dun sa mga duckling ko din po. Kaya isa, minsan kinukuha ko yung isa, katulad kahapon kinuha ko yung maliit. Tas ngayon, ako na naman mismo ang nagbabantay dito na area kasi doon ay uh, mahirap doon kasi sobrang init. Samantalang dito eh pwede lang ako makapagpasilong dito sa gilid-gilid. At yun nga, sobrang marites ng duck girl nyo. Marites talaga. Tingnan nyo naman yung beauty ko. Wala nang ka-beauty-beauty. <laughs> Charot. Ah, sa mga nagtatanong po dyan, wala. <laughs> At yun nga, ako nga pala yung duck girl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.